Ito si Fernandez Apiki alias Pugi ng aming isla. Nag-iipon siya ng basura para makasama niya ang kanyang pamilya na mahigit isang taon niya nang hindi nakakasama. Istorya na yung mga asawa. Mga uli na labs. Mga uli na labs. Istorya yung asawa lang uli na labs. Sige na, jawa. Di ni istorya yung asawa.
Imo na tanay. Sin para makauli si My Love. Uy, yun na. Tabay, may rigid. Ang hirap talaga magkuha ng sin. Oh, may gamad pa oh. Nagigi.
Aman.
Dari.
Sini.
Oh, masama tayo. Pwede ka makauli si My Love ah. Oh.
Ay.
Oh, dari.
Guwapo. Shout out anay mga gwapo. So ayun na nga mga bossing, tara babiyahe na tayo at sana safe tayong makarating doon mga boss dahil medyo delikado ang ating mga karga ngayon mga bossing.
1 hour later.
So ayun na nga mga boss, nandito na tayo, dumating na tayo dito sa Surigao City mga bossing. At thanks God, safe tayong dumating, napaka-okay ng weather natin mga boss.
One shift later.
So dito nga mga bossing, pinapatimbang na natin ang ating mga kargang yero mga boss. At malalaman natin kung kasya ba ang pera natin ito mga bossing para makauwi ang ating kaibigan at makasama niya ang kanyang pamilya mga boss.
One shift later.
Excited, excited na kagi makita yung mga asawa gi.
Excited na. Isa na ka tuig.
Sa katuig na wala no. Ang imong bugoy gimingaw na ka.
Sobra pa.
Kala kala. Ang bugat ng tumigi.
Oo, oh, kulot pag ginumgara dito.
<laughs>